Magandang araw sa lahat. Ngayon, magluluto tayo ng adobo. Tara, samahan niyo ako! Ang adobo mula sa Kastilang adobar, inatsara o kinilaw ay isa sa mga pinakasikat na ulam at paraan ng pagluluto sa lutuing Pilipino. Sa bawat bahay sa Pilipinas, may ulam na paborito ng lahat. Madaling sangkap lang ang kailangan, pero bawat isa may kwento. Habang hinahalo at pinapakuluan, sumasama ang pagmamahal ng pamilya. Lumaki tayo kasama ang adobo, sa bawat sa handaan at sa araw-araw. Hindi lang ito ulam, paalala ito na may tahanang nagmamahal sa atin. Ang pagkain ng adobo at ang sama-samang pagsasalo ng bawat pamilya ay tanda ng kulturang Pilipino. Nagkakaisa at nagiging masaya ang buong pamilya. Adobo ang ulam ng ating pamilya.